So guys, mag-igib tayo guys. Tatawid tayo sa maliit na ilog. So guys. Tatlo kami guys, mag-iigib kami. Bayaan mo lang yan dyan, yan. Ito yung dinadaanan namin guys dito. Pagka dito kami mag-igib. Pero dun sa taas guys, meron din kaming igiban doon. Yung patulo din. Kagaya din dito. Pero itong nandito, malakas talaga ang tulo nito. Ayan guys, oh. Ayan yung ilog guys. Dito ito sa baba ng lupa ng binabantayan namin. Ay guys. So guys, oh, dito kami nagsasahod ng mainom guys. Niel. Andiyan, Niel. Yan guys, oh. Lakas ng agos ni guys ni. Niel, huwag kang ano man dyan. Yan guys, oh, bumagsak yan nung bagyo yung ano yan, Antipolo. Yan may mga bukal guys, oh. Oh guys. Bukal yan guys, oh. Yung may umaagos na tubig guys, oh. Oh guys, sasahuran na guys. Para papasanin na natin pagka napuno na. Niel, huwag mong